Maaring narinig mo na sa matatanda ang kasabihang mas mahalaga ang pagkakaroon ng edukasyon kahit na walang pera, kaysa maging mayaman pero mangmang naman sa buhay. Ngunit hindi ba alam ng lolo mo na marami na ngayon ang biglang nakakapagtapos kahit di nakapasok? Ang biglang nagiging negosyante kahit walang pinag-aralan. At higit sa lahat, napakarami na ang nagmimistulang hari kung turingan sa laki ng nagiging impluwensya. Sa anong dahilan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namulat sa kahirapan, naging laman ng karagatan, at buwis buhay na nakikipagsapalaran para lang sa pagkain sa araw-araw. Ngunit sa isang kisap mata, biglang nagbago ang kapalaran sa kayamanang natagpuan at nasumpungan na lang ang sarili na tinitingala na pala siya ng lahat mula sa tugatog ng kanyang